Mapagpalang araw po sa inyo lahat. May isi-share po ako sa inyo yung aking makapangyarihang kidlat na aking nakuha po sa tinamaan na niyog po. Ito po. Pangil ng kidlat. Ito po yung nakuha ko po sa tinamaan na niyog. Nabiyak po yung niyog, tapos tinignan ko, ito yung nakita ko po. Pangil ng kidlat. Ito po. Hindi po ito magnetic. Mas maganda po yung hindi magnetic para hindi po didikit yung mga bala. Puro lace bala pag hindi magnetic po. Ito ay tunay na pangil ng kidlat na kuha po sa niyog na nabiyak, ng tinamaan ng kidlat. Bago ko po nakita po yun, pinahinto ko muna yung kidlat. Baka mamaya pag ginawa ko po, biglang may pasigunda pong kumidlat, yari po tayo. Kaya ginawa ko po ay pinahinto ko muna yung kidlat. Tapos kaumagahan, kinuha ko po ito, tinignan ko po ito yung nakuha ko po. Pangil ng kidlat. Ito po ay kauna-unahan ko pong nakuha po ito. Nagpakita sa akin. O, aura nyo po. Ito. Pangil ng kidlat. Marami po itong taglay ng pangil ng kidlat. Makapangyarihan at galing pangkalahatan po ito. Pangil ng kidlat. Ito po ay hindi ko po iwan kasi pansarili ko po ito. Pangil ng kidlat. Lakas po ng pintig po. Ito po ay tunay na kidlat. Ang tunay na kidlat po, may aura po at kahit hindi magnetic, basta may aura po. Basta talagang nakuha po nyo sa tama ng kidlat. Tunay po na kidlat po ito. Binibili na po sa akin ito, ayaw ko kasi ito yung kauna-unahan ko nakita, nakuha. At hindi ko po ipagbibili po ito kahit kailan. Kung marami sana po akong nakakuha, ipagbibigay ko na lang, huwag niyo ipabibili. Ito lang po nakuha ko. Kauna-unahan ko pong nakuha po ito. Pangil ng kidlat. Napakabisa po ito, panlaban sa lahat ng mangkukulam, mambabarang, palibad hangin. Lahat po, ang masamang espiritu, takot po dito, pangil ng kidlat. Oh.
Ito po'y binabalot sa puting tela, hindi pulang tela po ito. Puting tela. Ay, kidlat. Dapat po pag may tangan po kayo nito ay kalma lang po. Pigilan po ang sarili at kontrolin po ang sarili kasi ang pangil ng kidlat talagang napakalakas po. Hindi po basta-basta po ito masusupil. Ito ang number one na pangkalatang pangproteksyon, panggamot. Kaya tatakutan ng mga kwanto pag may tangan ka po nito na tunay na po na kidlat. O, kidlat. Ang nakapaloob dito ay apat na sulok na mundo. Ang kidlat po. Pinakita ko lang po sa inyo para malaman nyo po at makakita po kayo ng kidlat. Ipamamahagi ko po rin po yung protection po nito at paggagamitan po ito. Ito ay pamproteksyon, pangkalatang proteksyon, dagdag lakas ng katawan para hindi madaling mapagod, dagdag sa bilis na at liksi, at may kabal ito, bala at baril, kusang lalabas sa oras ng kagipitan ang mutya ng kidlat. Ito ay magaan sa nagtatangan nito. Ito po ay kontralason. Takot dito sa mga masasamang mga elemento at lahat ng mga masasama. Ang maganda po sa pangil ng kidlat, hindi puputukan ng baril. Basta oras ng kagipitan, huwag nyo lang pong ipagyayabang. Pag nagtangan po kayo nito ay yung malinis sa kalooban at marunong magtimpi. Napakalakas po ito, mutya ng kidlat. Tagaliwas po ng bala, hindi ka tatablan ng matutulis na bagay, halimbawa mga kutsilyo, mga ice pick. Ito, napakaganda to. Napakagandang mutya ng kidlat. Pwedeng panggamutan sa mga binabarang, sinasapian. Itusok sa daliri o sa liig at sa tiyan, siguradong sisigaw at mamamatay ang mangkukulam mambabarang.
Ito ay walang kahinaan. Ito ay kasi ito ay nakabalot sa apat na sulok ng mundo. Malakas po ito. Mutya ng kidlat. <clears throat> Panlaban to sa kulang barang, tigalpo, palipad hangin, palatay, pikpik, at isip ko rin po paano makikita ito. Makikita sa puno basta tinamaan ng kidlat ito. Pero maghintay po kayo ng tahimik na pag tahimik na po, tapos punta nyo po at huwag po kayo magpapakita po ng masama, kundi magpakita po kayo ng busilak na kalooban para makuha nyo po agad itong pangil ng kidlat. At makadiyos. Ito po ay number 1 na napakalakas po ang pangil ng kidlat. Kung ito po ay gusto nyong pampalakas, ibabad mo nyo sa tubig ng 24 hours. Tapos inumin nyo ito para lumakas po yung katawan po ninyo. Palagi kayo malakas palagi. Sana po pakaingatan po nyo ito. Pag may tangan po kayong pangil ng kidlat, pangkalahatan po yan. Pangil ng kidlat. Pag hinawakan mo yung tunay na pangil ng kidlat, halimbawa, gagano mo, pipintig yan, may pulso. Malakas ang pulso. Malakas ng pulso. Pipintig. Pangil po ng purong pangil ng kidlat po yan pag may pulso. Lakas po ang pulso. Pangil ng kidlat.
Ang pampalakas po nito ay share ko na rin po yung pampalakas po ng pangil ng kidlat. Ay, ito po ay magdasal po ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, sumasampalataya, at isunod po yung kuram. At isunod po yung pagkatapos ng kuram po ng isang beses, isunod po yung apat na sulok ng mundo. Tapos ihi po sa pangil ng kidlat para lumakas po. Yan po. Sana po kung po kayo, pakaingatan po nyo ito pag may tangan po kayo ng pangil ng kidlat. Para kung po kayo, kalma lang po kayo palagi, huwag mainit ang ulo. Kontrolin po nyo yung sarili nyo pag may tangan po kayo nito. Pakaingatan po, huwag nyong pahawak sa iba, kayo lang po nakakahawak niyan. Kung gusto po nyong lagyan po ng langis, kung may langis po kayo ng mahal na araw, yung ginawa po ng mahal na araw, yun ay ipahid nyo po sa pangil ng kidlat para lumakas din po. Napakabisa po ito. Yan po ang pangil ng kidlat na aking tangan. Kapag mainit ang ulo ko po, minsan kinokontrol ko na lang po eh. Pag may tangan ka po nito. Kasi pag may tangan ka po nito, talagang mainitan ang ulo mo palagi. Konting bagay lang, lahat po ng mga paligid mo naririnig mo pag may tangan ka po nitong pangil ng kidlat. Hindi ka basta-basta po ito masusupil. Ito po ay maganda pong gamitin po sa panggamutan din po ito. Hindi ka makukuha ng mangkukulam, mabarang, takot sila sa'yo. Masamang espiritu pag may tangan ka po nitong mga bagay na pangil ng kidlat, makapangyarihan po ito, ay hindi ka basta-basta po makukuhan kahit anong klaseng masamang kuwan dyan, kahit aswang, kahit na anong klaseng demonyo dyan, hindi ka makukuhan po basta may napakalakas po ito. Tingnan nyo po pag kumukulog, kumikidlat, ang lakas, parang voltahe ang lakas ng kuryente. Pag tinamaan po yung isang bagay, kahit semento, talagang madudurog. Ito yung kapangyarihan ng pangil ng kidlat. Sana po huwag makalimot po mag-subscribe, mag-like and share para at pindutin na rin po ang bell icon para palagi kayong updated sa aking susunod na video. Shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo. Bye bye po. Pangil ng kidlat. Bye bye po. Maraming maraming salamat. Subscribe po kayo. Mag-like. Bye bye po.